Before every home game, Steph Curry shows the world why he's the greatest shooter in the world.
Usapang basketball na naman tayo guys. Kung merong Stephen Curry sa N B A, ay meron naman tayong Stephen Curry dito sa Pilipinas. Ito guys, panoorin natin. Okay. Ito guys, kung magaling si Stephen Curry na mag-shoot ng basketball, ito panoorin natin to guys. Ito, nagsushoot siya ng basketball, pero nagtatago siya sa sako. Nagtago siya sa sako para i-shoot niya yung bola guys. Ito, panoorin natin. Okay. Ayan guys, ang galing mag-shoot ng bola sa basketball. Ito ang matindi guys. Tingnan nyo ah. Bukod dun sa isushoot niya yung bola, meron pa siyang isang bola. Pero yung isang bola na hawak niya, ah, ibabato niya na parang bowling. Tapos may shoot yung bola, tapos babanatan niya yung bowling at matutumba siya at biglang mai-shoot. Mapanoorin natin guys. Ito, okay. Ayan guys, ang husay niya guys. Ito matindi. Panoorin natin. Ito ay nagtago siya sa pader tapos isushoot niya yung bola dun sa ring guys. Ito panoorin natin. Okay.